Ariel, gaano katagal na tatagal pa itong mga ulan na dala ng shear line at yung bang lamig ng panahon ay magpapatuloy pa rin?
Kabayan, magpapatuloy pa bukas, araw ng Martes, ang pagpapaulan ng shear line ng banggaan ng malamig at mainit na hangin sa may Southern Luzon at Visayas, at medyo may kalamigan din ang panahon pa dyan sa Northern Luzon dahil sa amihan. Samantala, binabantayan po ang kumpol ng ulap sa West Philippine Sea sa labas ng ating bansa na posibleng maging isang low pressure area. Nabanggit po yung shear line sa loob ng dalawampu't apat na oras, record-breaking na ulan ang binagsak nito dyan sa Palawan. Sa pagitan ng alas otso ng umaga ng February nine at ten, three hundred fifty-two millimeters na ulan ang natala sa Puerto Princesa, ang pinakamaraming ulan sa loob ng isang araw sa buong Palawan. Halos labing dalawang beses po itong mas marami sa normal na ulan sa Puerto Princesa sa buwan ng Pebrero, ang pinakatuyong buwan dyan sa Puerto Princesa. Malalakas din pong ulan ang natala dyan sa may bahagi ng Sorsogon,